Ito ang GMA Kili TV. Tawanan only.
Magandang araw po.
Hi, Mr. Bobo. How are you?
Ah, okay naman.
Kamusta? So, anong maipaglilingkod ko?
Eh, meron akong malaking problema po eh.
Problema, bakit? Are you sick, iho?
Eh, hindi naman po, kaya lang yung misis ko ho, ayaw lang makipagtalik sa akin eh.
<laughs> Iho, yan ba ang problema sinasabi mo, iho?
Opo eh.
Alam mo, Mr. Balboa, sa nakikita ko, hindi naman problema yung ganyang bagay. Dahil unang-una, pakikipagtalik ba ang problema?
Opo eh.
Hindi problema, iho.
Ganun po?
Dahil meron akong mairerekomendang gamot sa'yo. Eto, bagong-bago to, ha, Mr. Balboa. Eto dito, sigurado, pag nainom ng misis mo to, sigurado magkakaroon na naman siya ng interest ulit.
Ganun?
Yeah. Sigurado yan. Ah, siya nga pala. Ito yung gamot. Eto. Yan yung gamot. Iho, ganito lang ang pag-inom niyan. Kailangan ihalo mo dun sa iinumin niya. Yan. Pwede sa pagkain, pero mas maganda kung sa iinumin niya. Ihalo mo yan para tumalab agad yung gamot. 100% yan, iho. Definitely, matutuloy na. Mawawala na ang problema sinasabi mo.
Salamat, Dok. Salamat.
<laughs> Walang anuman, iho.
Salamat.
<laughs>
Ito. Ngayon ko malalaman kung talagang nag-work itong gamot na binigay ni Doc. Titingnan ko kung gaganahan talaga yung misis ko. Eh kung haluan ko na rin yung juice ko para pareho kaming ganahan. Tama! Ganon!
Ay!
Hi, Han! Ay, pinaganda na kita ng juice, oh.
No.
Para mahimbing tayo makatulog.
Talaga? Oh, sweet mo naman.
<laughs> Alam mo naman, love na love kita eh.
Thanks. <laughs> Thank you.
<laughs>
Mm. Ah.
Sarap?
Ah, sarap. Mm. Yeah. Ay, ibang klase, ang lamig.
Oh, malamig na.
Ah, parang gusto ko ng lalaki.
Ha?
Ah, ganun.
Gusto mo ng lalaki?
Oo.
Ako rin! Ako rin! Gusto ko ng lalaki! Maghanap tayo ng lalaki, dali eh.
Eto na ang barkada. Mas masigla, mas masaya. Busog ka sa kakatawa, papalakpak, hahalakhak ka. Walang patid ang ligaya pag Bubble Gang ang iyong kasama.
Oh, dear. Ano, kamusta naman yung pamimili mo?
Eh, dear, hindi pa masyado kasi nahihiya ako baka lumaki yung gastos mo.
Ano? Nahihiya ka pa niyan lagay na yan?
Dear, thank you ah. Palagi mo akong sinasamahan mag-grocery.
Alam mo, sa totoo lang, hindi kita sinasamahan. Eh, binabantayan lang kita at baka dumami yung mga pinamimili mo eh.
Bakit ba 3 oras na tayo umiikot dito? Wala pa rin laman tong cart natin. Ano bang balak mong bilhin?
Wala naman akong balak bilhin eh. Pinapasya lang kita.
Eh, wag yan, wag yan, wag yan. Ito, kunin mo ito. Ito. Yan.
Bakit ba tuwing mag-grocery na lang tayo, kailangan ikaw ang masunod ko anong bibilhin?
Ano ka ba? Nakalimutan mo na ba? Katulong ka lang. Katulong, Inday. Tumigil ka.
Oo, ano ba yan? Ano yan? Ang dami naman masyado niyan. Ano ka ba, ani? Ano ba?
Eh, kulang pa nga yan pang one week natin eh. Tsaka may bilin pa mga bata.
Hindi pwede. Tama na yan. Puro luho lang naman yung mga yan eh. Tama na yan. Huwag na.
Bakit mo ba ako pinipigilan, ha?
<clears throat> Baka kinokontrol ka lang ng mister mo kasi baka malaki na yung babayaran niya.
Anong babayaran? Eh, wala namang pera yan eh. Ako lahat gumagastos sa amin kaya wala siyang karapatan para pigilan ako, no?
Ay, dear, bili tayo ng shampoo sa kabayo. Maganda daw sa buhok yun.
Bakit pa? Eh lahat naman ng shampoo ginagamit mo ay naging shampoo ng kabayo pagkatapos mo gamitin.
Huy! Ano ka ba? Ba't ang dami mo kinukuha? Isuli mo nga yung iba dyan.
Ano ka ba? Bakit mo binabalik yan? Tingnan mo sila nga, oh. Ang dami-dami nilang kinukuha.
Ba natural, sila magbabayad. Tayo magsha-shoplift lang. Para natin tatago yan.
Maniniwala ka ba kung ganito ang itsura ng babaeng nagsasabing never pa siyang nahalikan o nahawakan man lang ng isang lalaki?
Simbolo ng birhen. Pero walang mananatiling birhen pagdating sa politika dahil lahat mapapasabak. Kaya lahat ay mapipilitang mag-for or against. Ang mga ayaw sumali sa rally, pupulutin sa mall. Aba, kung nasa mall din lang, bumili ka no, ng sinturon. Libra, as in Liberal Party. Kayo ha, todo may I support kayo sa Pangulo, tapos may I baligtad din kayo the following day. Bago matapos ang taon, babaliktad kayo uli. Ang mga tao sa Senado, dagdagan ang butas ng sinturon dahil tumataba na kayo. Scorpio. Ang mga Scorpio ang kilalang pinakamapusok pagdating sa lahat ng zodiac sign. Ngayong magulo ang politika at nalalagay sa alanganin ang ekonomiya, hindi mainam maging mapusok. Kaya mga Scorpio, bawal magtanggal ng sinturon at maghubad ng pantalon. Sagittarius, kalahati tao, kalahati kabayo. Kabayo, mahilig tumakbo. Para sa mga politikong mahilig tumakbo sa pagkandidato, masyado pang maaga. Hindi magkakaroon ng snap elections ngayong taon, kaya relax lang kayo. Next year, baka pwede na. Ang makulit, papaluin ng sinturon. Magbabalik po ang horoscope.
Salamat, Mai. Naligo na nga ako. Amoy ulam pa rin. Di bale na. Idadaan ko na lang si deodorant mamaya.
This portion is brought to you by
What is the capital of Zimbabwe? Yes, Carlo? Yes, Carlo. I'm waiting for your answer.
Ma'am, capital ng Zimbabwe. Ah, alam ko na!
Hmm?
Capital Z. Zimbabwe. Z.
Kamot ng kamot, nagbibinata na siya. Kailangan niya ng itch and dandruff control shampoo with Photo Lipid Plus.
Tanggal ang germs that can cause itch and dandruff. Carlo, how many islands does the Philippines have?
Ma'am, high tide or low tide?
For healthy hair that's kamot-free, Vaseline Itch and Dandruff Control Shampoo with Photo Lipid Plus.
Low tide.
From You Deliver.
Chew it, Bubble Gang. Chew it, chew it, quick, chew it, Bubble Gang.
4 oras dahil natutulog din ang tagapagbalita. 4 oras, perwisyong totoo. At ngayon, narito ang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Magandang gabi po sa inyong lahat at sa ulo ng ating mga balita. Clapper of the House, Jose de Venecia, isinugod sa ospital matapos ang State of the United Nations anik-anik o SUNA ni Pangulong GMA. Hindi maampat ng mga doktor sa Kongreso ang pagdudugo ng mga kamay ni Congressman de Venecia sanhi ng sobrang pagpalakpak noong binigay ni Pangulong GMA ang kanyang SUNA. Under observation pa ng mga doktor ang clapper kung puputulin ang mga kamay nito. Ayan po, at nakikita po natin ngayon kung gaano kadalas at gaano kalakas pumalakpak si Clapper of the House Jose de Venecia. Ayan o, nako po! Oh, tignan nyo, parang lumilipad. Oh, ayan, ayan na naman. Ayun pa, nako, masakit nga yun. Oh, ayan, ayan, ayan oh, oh. Nakita po ninyo at hindi po nakapagtataka, di po ba mga kaibigan? At ngayon naman, dumako naman tayo kay Bel Tiongco upang kuhanin naman ang pahayag ni Senate President Franklin M. De Leon o FMD kung bakit ni hindi man nakakuha ng isang palakpak si Pangulong GMA mula sa kanya. Bel, pasok!
Bastos, mayabang, mapagmalaki. Malaki ang butas ng ilong, ano po? Lahat ng yan ay ang mga itinatawag ngayon ng mga tao kay Senator Franklin M. De Leon o FMD dahil sa hindi niya pagpalakpak o pagngiti man lang habang binibigay ni Pangulong GMA ang kanyang State of the United Nations anik-anik. Ano ha? Naririto si Senate President Franklin M. De Leon o FMD upang magsalita hinggil sa mga paratang laban sa kanya. Ano ha? Good evening!
Magandang gabi, Bel.
Bastos daw po kayo, Senator.
Hindi totoo yan, Bel. Hindi totoo yan.
Eh, mayabang daw po kayo.
Hindi rin totoo yan, Bel. Hindi.
Eh, mapagmalaki daw po kayo. Senator?
Nako. Eh, mas lalong hindi totoo yan, Bel. Mga kaaway ko lang sa politika ang nagsasabi niyan tungkol sa akin, ano.
Ay, malaki daw po ang butas ng ilong nyo, Senator De Leon.
I prefer not to comment on that, Bel.
Okay, maraming pong salamat. Maraming salamat po, Senator Franklin M. De Leon o FMD. Napakinggan po natin ang mga sagot ni Senator Franklin M. De Leon o FMD. Kaya na po, at kayo na rin po ang bahalang humusga. Mike?
Kaya-kaya ko yan, Bel. And speaking of butas ng ilong, narito na masarap singot-singutin ang babaeng amoy ulam, ang reyna ng intriga, walang iba kundi si Papaya Guano. Para sa Showbiz Chaka Minute, Papaya, pasok!
Chaka Minute!
Salamat, Mike. Naligo na nga ako. Amoy ulam pa rin. Di bale na. Idadaan ko na lang si deodorant mamaya. Sa ating latest showbiz chaka, jointis na raw ang artistang si Nancy Tonsilioni. Kaya nagpaalam na raw ito sa mga show niya sa GMA. May katotohanan ba ang lahat ng ito? Pakinggan natin ang sasabihin ni Nancy Tonsilioni.
Anong jaundice? Well, maybe meron na naman siguro ang naninira sa akin. Actually, yes, I really went to the hospital kasi nga, para magpa-check. But hindi naman dahil sa jaundice ako. Actually, nagpa-check ako doon kasi I have jaundice. Alam niyo ba yung jaundice? Yung sakit na naninilaw ka. I thought nga all the while hepa. But then, buti na lang kasi jaundice lang.
Asus, jaundice pala. Naku, <laughs> paglabas ng baby mo niyan, edi, dilaw din siya. Ah! I'm happy for you, sister. Ingita po. Back to you, Mike.
Ikaw naman kasi, papaya, ayaw mo pang magka-baby. Gayong alam mo namang naririto lang ako. Handang magbigay sa'yo ng baby formula. <laughs> Excuse me po. Anyway, dahil papunta pa lang kayo, eh, pabalik na kami. May balik tanaw na po ang 4 oras. Alam nyo ba, nung unang lumabas si Darna noong 1950s, eh nakalagay sa pandi niya ang kanyang backpack. Ang kaso, nahihirapan siyang lumipad dahil unang umaangat ang kanyang bewang. Kaya inilipat ito sa kanyang ulo. At simula noon, naging maayos na ang paglipad niya. Kaya pansin ninyo, lahat ng sumusunod ng Darna, nasa ulo na rin ang backpack. At yan po nagwawakas ang 4 oras ngayong gabi. Walang tinititigan, walang patutunguhan. Ako po si Michael Ricketts.
At ako naman po si Beth Chongko. Hatid sa inyo ay perwisyong totoo. Marami pong salamat sa inyong pagtutumanga.
Ako naman si Babaya Guano. Hatid sa inyo ay kilikili. Totoo. Natutulog din kami.
4 oras
4 oras dahil
Dahil
dahil natutulog
natutulog din.
natutulog din ang tagapagbalita.
din ang tagapagbalita.
Hindi ko alam yan, ang Darna.
Oo, nahirapan.
Talaga?
Sinubukan pa noon na sa likod ilagay ang pakpak.